Good morning mga kapanibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon. Time check po tayo. Alas nuwebe trenta ng umaga. Dito po tayo sa Rabitan. Baka meron gusto bumili, ayun oh. For sale rabbit. Na? Yan. Shoutout pala kay Parin Linggo dyan ah, sa ating mga kaibigan dyan. Shoutout sa mga O F W, mga silent viewers, shoutout. Dito tayo ulit sa ating rabitan. Yun guys, may mga baguhan lang dyan mag-rabbit. Marami mo pwede kayong pakain na damo. Kahapon ay namitas tayo ng dahon ng payapa, mga papaya. Papakain po natin. Pero pinakain ko na sila ng ating mga feeds. Kaya pakakainin natin sila ng dahon ng papaya. Buksan natin ating mga tilon. Kasi guys, eh, pag naulan, nababasa yung pakainan. Kaya sinasara namin. Yan guys, ating mga rab-, rabbit oh. Yan. Yung pa iba oh. Yun. Kahapon guys, eh, nakakuha tayo ng dahon ng papaya. Ito. Ah, yan.
Oh my God! Wow!
Pakakain na po natin yan. Galing po rito yan, oh, sa papaya. Yan oh. Kasi isang papaya namatay. Yun oh. Yun, namatay sa papaya oh. Ninog na oh. Hoy, huwag kayo dyan. Yan. Yun guys, kapag kayo nag, ano, nag-alaga ng rabbit, kailangan nyo rin magtanim ng ano, mga madre de agua, madre cacao, para mga damo, para may papakain kayo. Dahil ako nagtanim rito ng malunggay at papaya. Tapos meron pa tayo rito mga damo at kangkong, ayan oh. Yun guys, pag wala kayong space sa inyo, yun sa akin, ginawa ko ay yung ano, yung ref. Pakita ko sa inyo. Nasa ref. <laughs> Yan. Nagtanim tayo ng malunggay. Ito. Ay ano, kangkong.
<laughs> Galing.
Ito tanlad to eh. Ito pa oh. Madre de agua. Madre cacao. Ewan ko kung Madre agua o Madre de cacao yan. Oh. Marami akong tanim yan. Yan po.
Po. Plus malunggay at papaya. Yan. Itong malunggay ko eh, nausog eh, no? Wala na. Ito guys, pati dahon ng ano, ng mangga yan. Pwede pa kain yan. Sa mga rabbit, yan oh. Subukan natin pakainin sila ng ating papaya. Ito. Guys, bibigyan natin sila. Yan. Bawat isang ganito, tilagay. Guys, oh. Update ko na kayo mamaya guys. Tapos pagbigyan, bibigyan mo na sila pakain. Yung guys, tapos na natin sila pakainin. Kaso kinapos tayo kaya Madre de Agua nilagay natin. Ito ko sa inyo. Yan, kakainin sila oh. Yun. Ito naman, nilagyan daw ng papa, ng mangga. Yeah. Yeah. Guys, pag kayo mag-aalaga ng rabbit, kailangan meron kayo ano, yung mga tanim din. Kaya para, sa umaga kasi bibigyan mo ng pe-, silang pellets. Mga pellet. Tapos tanghali damo. Kasi kung mga pangkatay, huwag pabayaan sila magutom para tumaba. Kaso konti lang yung papaya nakuha ko. Sa dami kasi nila.
Ginusto mo yan eh.
Hindi nagkasya. Ito. Yan o. Hindi sila. So guys, pahilom lang kayo pag meron gusto bumili ng rabbit. Kahit anong oras, gusto nyo kasama kulungan, mer bebenta ko rin to. Ah, meron gusto diyan magbag, ano, magtayo ng farm, rabbit farm. Sama kulungan, mura na lang to. Ah, magtira na lang ako kahit konti kasi hindi naman sa akin lote ito eh. Hindi naman sa akin ito, pagka kinuha na ng may-ari ito, wala tayong paglalagyan. Kaya habang hindi pa kinukuha, bebenta na natin sama kulungan. Yan o. Lahat po yan. Ito. Yan. Iikot ko lang kayo. Yan o. Yan, mga. Yan. Hanggang doon sa likod ng mangga na yun, meron pa yan. Yun o. Yun guys, maraming salamat sa umabot sa dulo ng ating video. Hanggang dito na lang. Bye-bye.